Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso. Lani Wonder Woman.
Dito na tayo ngayon sa Buena Vista High School. Tapos nag-aabang kami ng dumaan dito para bibigyan natin ng dagdag na baon. So, yung maswerteng makadaan sa amin ngayon dito, yon ang bibigyan natin. Dahil sa kakahintay namin ay pinili na lang namin na pumunta, lapitan yung mga estudyante. Kaso talaga dito sa amin parang nahihiya talaga yung mga estudyante na kukunan ng video. So hindi na lang namin din pinipilit, naghahanap na lang kaming pagkakataon na baka sakali uh, mayroon kaming mabigyan ngayong hapon na to. Kasi bukas ay holiday. Mayroong grupo sa mga estudyante din na pauwi. Kaso nga lang din, gano'n na naman. So ayaw na naman, nagdadalawang isip sila. So akala ko kung sa grupo nila ay mayroon tayong uh, maswerteng mabibigyan. Kaso wala, palpak. So patuloy pa rin tayo, no? Hindi tayo susuko. Kasi alam naman natin nga mayroon talagang mga taong nangangailangan ng tulong natin galing kay Ma'am Lani Wonder Woman. At sa buong Team Lani Wonder Woman, shout out sa inyo saan man kayo ngayon, nasa ibang bansa or dito sa Pilipinas. Kaya ito yung lugar namin dito, yung mga palay dito, umpisa nang nagsihinugan. Pero alam ko nga meron, meron akong nakikita nga dalawang estudyante nga nag-uniform. So naglalakad sila. So sana maabutan din natin at sana papayag sila. Kaso nga lang talaga dito sa amin ay sobrang mahiyain ng mga estudyante. Pero sige lang, uh, tuloy lang tayo, huwag tayong susuko basta sa ganitong larangan. Ikaw, Picolin, tagasal, anong grade?
Si Colleen. Grade seven.
Oh, huwag kayong mahiya kasi makikita kayo sa channel ni Ma'am Lani Wonder Woman. Ay, shout out sa taga Salvacion. Sino kapitan ninyo doon?
Ano si Ruel?
Ruel Kahilog.
Ikobin. Ikobin. Ikobin.
Ikoben. Yung teacher nyo.
Alice.
May tanong ako, saan dinala si Duterte?
So,
Netherlands yun.
Diyan lang. Ay, hindi, hindi nakasagot. Patay tayo dyan.
Di pagkabalita ito.
Oh.
Ay, ay, mama ko yun.
Tapos, may ako pa question. Ikaw sasagot ha. Sinong presidente ngayon?
Ay, ay, ready na.
Presidente.
Si Ah, si
Ngayon, Bongbong Marcos. Vice. Sinong Vice?
Si Sarah.
Ah, Sarah. Ibigay mo yung ano, dagdagan mo to.
Sila na libre ako mangga doon. Libre doon. Kami next, next batch.
Adi, naku.
Next batch kami. Libre ah.
Ini sa'yo mo.
Libre.
Hmm.
Dagdag baon niya on. Tapos, pasalamatan niyo si Ma'am Lani.
Oh, libre. Call si Opa Buya. Char.
Sabi, sabihin niyo, Ma'am Lani, salamat. Lani Wonder Woman.
Ma'am Lani, salamat.
Tapos, i-subscribe. I-subscribe nato si Ma'am Lani mo. May yung cellphone? Ah. Pag-search na lang sa YouTube.
Eh.
Ah, uh, nasa ko ani sticker na.
Ay, libre, ah, libre.
Okay.
Libre. Libre. Libre.
Taga, taga saan?
Munong.
Monong, ikaw.
Munong gyapon.
Yung panganay, panganay.
Ah, Monong.
Arvin Cordobes.
Arvin. Ano yung grado?
Grade nine.
Grade nine.
Grade nine.
Classmate sila siguro.
Kaila kan Duterte, taga asa?
Taga Davao.
Taga Davao.
Agoy!
Hmm.
Taga Davao. Karon kanang nganong nagbaktas mo?
Para makagawas lang.
Ngay, ngay, tinggali sa.
Pero dito magsakay mo.
Oo, magsakay.
Mm. So yaya mo yaya mo ihatag.
Oo.
Oo, no? Asa tong asa tong atong ihatag be?
Ano lang pa ano sa pajabat?
Abi.
Yan sa imo ko an.
Patay, kuha kuha kay may ato ihatag. Pag binuotan gayud mag-eskwela ha.
Oo.
Yes! Yes, sir!
Ay ay.
Ini para sa imo.
Kaya kamo nga dito mo sa
Tapos ini para sa imo.
Oo, sige.
I-subscribe niyo ang nakasulat dire. Kinsa nakasulat din ha?
Lani Wonder Woman.
Lani Wonder Woman.
I-search ninyo sa YouTube mo. Tapos i-subscribe. Salamat sa iyo.
Ah, salamat.
Oo, sige, salamat.
Oh, kumusta, kumusta, kumusta,
Salamat, Don.
Shout out, shout out.
kumusta?
Salamat, Don.
Shout out sa taga Munong.
Oo, sige, salamat ko.
Oh.
Thank you.
Salamat, salamat, Don.
Oo.
Paki-subscribe.
Na walang kapalit, pagpalain ka pa nawa ng poong lumikha. Kalusugan at buhay mo'y lalo pang humaba upang marami ka pang matulungan. Lani Wonder Woman, hindi kayo pababayaan, hindi kayo iiwan. Katulad mo, Lani Wonder Woman, ay bituin sa langit, nagbibigay liwanag.